Hi! Good morning mga ka-baby loves. Kagigising ko lang. Tulog pa nga si baby love ko, oh. Ayan. Galing kay mami niya, ano, lumipat dito sa room ko. Si Alex wala na, di ko alam, nasa baba na siguro. Ayan, si baby love. Bababa na, na ako kasi gutom na ako. eight thirty na ng umaga. Magpe-prepare na ako ng almusal. Tara, samahan niyo ako mga ka-baby love. Magsangag-sangag tayo doon. Wait lang, charge kasi ako. Tanggalin ko muna. Magandang umaga, magandang buhay. Kuha tayo ng susi. Check natin ang mga rooms. Lex? Wala. Sabi na nga ba eh, wala ka dun sa kwarto, nandito ka eh. Ginagawa mo, be? Kumain ka na? Anong kinakain mo, be?
Tinapon na doon. Oo. Hayaan mo sila, wala sila.
Bubukas ako ng mga bintana mga ka-baby love, tsaka pinto para gano'n dito. Para yung blessing. Diba? Anong kinakain mo, laptop? <laughs>
Ayan o, pansit canton.
Ang sana all. Di ka nagsangag.
Hindi mo lang yun.
Tamad. Dapat nagsangag ka. Daan naman. Nagulat ako, nasa tabi ko na si Katana. Wala ba nanay nun?
Wala.
Ah, inalis na.
Pumasok.
Magsasangag ako. Ay, ang daming kanin. Di pala ito nabawasan. Kunin mo nga yung kanin na sa ref. Yan na lang. Ito, ano, iinitin na lang to. Sayang. Ayan yung, ayan. Lahatin mo na yan, yan. Diba? Ang daming tira-tira. Ay, nako.
Ayaw niyo mag-pancake? Tek. Uy, yung rep. Ang kaldero ko ang itim. Huwag mong busitin si Tana, ha? Huwag mo munang anuhin yon, guluhin. Mga baby love, inano ko to eh. Sinalang ko to sa uling. Kaya maitim ang aking ano. Pero nilinis ko na yan ulit. Kasi nagpagawa din ako ng ano nito. Yung sapin sa, minsan kasi nag-uuling ako gawa ng masarap ang kasi sa uling. Sino ang nag-ibig? Ikaw ba o siya bang tumatakbo sa puso ko? Ikaw ang taong buhay ko, isip mo ay Litong, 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 litong. Mali si Alex. Camera shy yun eh. Mga anak ko camera shy. Si Tana lang talaga nakikicooperate sa ano ko, sa vlog-vlog kong ito. Si Tana kasi siyempre baby pa yan eh. Gustong-gusto nga sa camera. Say hello, say hi. Ang ganun pa yun si Baby Love. Sino Sayang to. Kaya eh, gusto ko siyang i-ano, eh, ayan, gusto ko siyang isangag kasi sayang ang mga tira-tira. Alam mo naman tayo, isang dukha lang. Kailangan eh, hindi tayo magsasayang ng pagkain. Kasi dito sa Cabuyao, mga kababy love, every December, merong libreng bigas. Pero hindi dapat galing kay Mayor. Pero hindi dapat natin yun sayangin, syempre. Kasi bigay nga lang yan sa atin. Ito kay Tana, para pagising ni Baby Love. Alam mo naman yun, egg is life. Diba? Luto na tayo ng egg, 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 egg. Alibangbang sa laginto, sa lagubang. Dilim. Dilim dito ko, Baby Love, kasi ayaw ng ilaw dito eh. Hindi siya nag ano ang ilaw dito. Ilaw na nga ang C P ko, madilim pa rin. Angatan natin ng konti. Yan, konti lang. Yan, tayo mag ano, itlog. Yan, para kay Baby Love to na itlog mo. Baby Love Tana. Tapos, nagluluto. Ay, nag-ano ko ng herbal, mga ka-Baby Love. Yung aking herbal, iniinom ko yun. Wait. Singing Nag-herbal ako every morning kasi uh, guyabano leaves yun. Para sa, para sa high blood ko, and then healthy living, ganun. Nag-herbal talaga ako. Sinong relate na every morning, imbis kape, herbal-herbal tayo para tayo healthy. Diba? Probinsya style. Ang babae, probinsyana. Diyan ako mga kabebe love. Every morning, ano, herbal siya. And then, eh, uh, after thirty minutes, di ba nag-herbal ako mga, kunyari six. Mga thirty, after thirty minutes, pwede na akong kumain, ganun. Uh, yun kasi naman talaga ang ano, kahit dun sa mga binibili ko na herbal medicine, uh, barley, ganun. Ganun ang instruction doon. thirty minutes bago ang kain. Tingnan mo mga kabebe love, may tira pa kaming kanin kagabi. Hindi nila nagalaw. Ayan, kasi nagpansit sila kagabi. Ayun, nakikain na lang ako ng pansit. Di rin ako kumakain sa gabi ng kanin. Kaya sa araw ako hindi kumain kasi high blood. High blood. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba? Susunod na tayo mga kabebe love. Ayan, sunod na. Yan na yung cake ni, ni Baby Love Dana. Kain yan siya mamaya.
Yes? Hi! Wow! Gising na ang baby ko ah. Hi! Good morning. Good morning, baby ko. Ay! Okay. Good morning, sista. Diyos ko mga ka-baby love. Di daw siya baby ko. Sista daw siya. Baby love ko talaga. <laughs> Talino.
Look at my toy.
Oh, say welcome. Welcome to...
Look my toy.
Wow.
Look, look my toy.
Wow, you have food. May food daw siya, may toy daw siya. Ikaw na ang kompleto sa buhay. Sana all. Sana all po. Sana all kompleto.
No, I'm not the
You're my sister. Ah, okay, sorry sister. Wow, you are my sister.
Look my toy.
Wow.
Look my toy.
Opo. Think.
Look
Wow, Mama Mi, ay Bibi Mia.
look at my toy.
Opo, Bibi Mia, hi.
Wow, big toy.
Wow.
So many toys.
So many toy. <laughs> Gumising na yung nosebleed. <laughs> Yari na tayo nito. So many toy daw mga pa-baby love. So many toy. Ito na yung herbal ko. Mga pa-baby love. Dahon ng guyabano. Ayan. Yan. Every morning yan iniinom ko.
That hot, hot.
Po. Opo, hot. Careful tana ha. Hot.
No, I'm not the
Ay, oh my God. I'm sorry. I forgot. Careful, sister. It's hot. Opo. Wow, kumakain na si sista. Who give that to you, sista? Your food?
No, Mom.
Yeah, I'm your mom. Di ba? <laughs> Ay, naku, baby love ko to.
Not my mom.
Good morning, sista. Good morning.
The morning, my mom.
Si Yes, good morning mga ka-baby loves.
The morning, my mom.
Good morning, sista. And say it. Good morning, ka-baby loves.
Good morning, baby. Yeah.
Uh, flying kiss. Wow!
Beta.
Po.
I see.
Wanna see? Oh. Mga ka-baby love, ganyan siya kapag kami nagba-vlog. Gusto niya, tingnan na muna kaagad. Kaya, teka, papakita ko lang sa kanya, ka-baby love, ha.
Dana.
Mag-aano kami uli maya-maya.